So yan mga idol, mauna ni ang setup na to para butanganan sa atong cellphone. So yan mga idol, meron tayong ano, ah, parcel na tawag nito yung pang ano sa motor. Tingnan natin kung maganda ba. Mura lang to. Ito, pang ano sa cellphone. Yan. Para di mabasa pag ulan. Ilagay lang to doon sa manibela. Uy. Ay, maganda pala oh. So meron siyang ano, yung dito mo ilagay, tapos dito ilagay mo doon sa manubila. Ay ano, side mirror. Tingnan natin. Yun, ganda pala oh. So ito yung lagayan ng cellphone. Ganda. Ito bubuksan. Ah, ganito. Yan. Lagayan ng cellphone para di, di mabasa pag magulan. Ganyan lang siya. Oh. Kabit natin to mamaya. Tapos dito, pasok natin. Mm. Ayan, may lock din dito. So, higpitan natin. Kabit natin. Mga idol, dire dire na to ibutang. So yan mga idol, mauna ni ang setup na to para butanganan sa atong cellphone. So mo siya, adjust adjust. So kini na nila dire kilid. Kilid na ilak. Di apo dire isa. So mao na. Di na mabasa atong cellphone. So, thank you.